Nalaman ko na ang aking cash card balance. What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub. And for today's tutorial, ituturo kayo kung paano malaman kung may balance or laman na ang iyong four Ps cash card gamit lang ang cellphone this twenty twenty-five. Ipipix natin yung ilang error. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Una po of course ay pumunta sa Play Store. Then itap po natin yung search sa baba and i-search po natin ang Landbank Online Banking App. And itap po natin ito. Na-install ko na po siya pero ikaw ang pindutin po ay install. And kapag nag-install mo po ay pindutin yung open. Next ay basahin po yung kanilang terms and condition. Mag-scroll down po pababa. And itap po yung I agree. And magantay na ilang seconds. And then pindutin po yung skip this. Then pag nandito ka na po ay mag-swipe pataas. And then pindutin po yung cash card inquiry. Next ay ilagay mo po ang iyong cash card number na makikita sa iyong A T M cash card. And then ilagay po ang iyong four digit na PIN. Then pwede mo pong i-check yung box kung gusto mong i-save yung iyong cash card number para hindi na ilalagay uli sa susunod. Then kapag nailagay at sure ka na po sa cash card number at PIN ay pindutin po yung login. Then magantay po na ilang seconds and ang lumabas po ay error. So ang gagawin po ay pindutin po yung okay. And then itap po ulit yung login. Magantay po ulit na ilang seconds and yan, pindutin po yung okay. And yan, nalaman mo na ang iyong balance at ganito lang po siya kadali. Thank you for watching at kung nakatulong kong malaman kung may balance na ang iyong four Ps cash card ay tulungan mo naman ako. Pindutin mo ang like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial. Thank you!